Governance is good economics, no? Tapos um, isa sa mga unang hakbang na ginawa, yung zero-based budgeting ang, ang ngalan. Ano ba ibig sabihin nun? Yung marami nasa, po, nasa budget, taon-taon, tapos parang wala na yata nagtanong, ah, naabot ba nito ang mga hinahabol o inaasam-asam nung inumpisahan yung proyekto? Pondo tayo ng pondo, may kapa- ano ba pakinabang sa taong bayan? So, zero-based budgeting, sinabi lang, i-review nga lahat ito. Tingnan, may kapakipakinabangan bang taong bayan sa lahat ng ginugugol sa lapi. So, may mga proyektong tinigil, may mga proyektong pinatibay, pinalakas. Um, parati ang tanong ko, no, pag may minumungkahi, kung ano man bagay, proyekto, programa, polisiya, no? Tinatanong ko, paano ba makikinabang ang taong bayan dito? Ano bang, ano bang resulta na pwede natin makita dito? Ngayon, kung, kung hindi masagot yung tanong na yun, medyo mahina yung sagot, hindi pwede ituloy yun. No? So, ang, ang nangyari, uh, so pa- paano ba napaganda? Well, maraming ano eh. Sa isang SONA ko nabanggit ko, parang tila pag tinitingnan ng gobyerno, kinakamayan ka ng kanang kamay, tapos parang kinukuha yung pitaka mo ng kaliwang kamay. No? So, nilevel natin yung playing field.